Sa isang bayan sa malayong probinsya, may lumang bahay na may masamang reputasyon. Isa itong lugar na kinatatakutan ng mga tao, at tila ba't may anino ng nakaraan na naglalakad sa mga dingding nito. Si Miguel, isang curious na binata, ay napagpasyahang pumasok sa lumang bahay upang alamin ang misteryo sa likod ng nakakatakot na kwento. Sa unang hakbang niya sa loob, naramdaman niyang may malamig na hangin na dumarampi sa kanyang balat, at ang mga pintuan ay nagbubukas at sumasara ng kusa. Habang siya'y naglalakad sa madilim na pasilyo, narinig niyang may mga ungol at tawa mula sa kung saan-saan. Paminsan-minsan, may naririnig siyang mga hakbang na tila ba't may sumusunod sa kanya. Sa bawat sulok ng bahay, may mga larawan ng mga taong hindi kilala ni Miguel, ngunit tila'y nakatutok ang mga mata sa kanya. Hanggang sa isang gabi, habang siya'y natutulog sa lumang kwarto, bigla siyang ginising ng isang malakas na hiyaw. Sa pagmulat niya ng mata, nakita niyang katabi na niya ang multo ng isang babaeng may dugong nangingisay. "Dito kay hindi nararapat," ani ng multo, at biglang nawala sa dilim ng gabi. Mula noon, ang lumang bahay ay naglaho, at si Miguel ay hindi na natagpuan kailanman. Ang kwento ng Ang Multo sa Lumang Bahay ay nagpatunay na ang ilang misteryo ay mas mabuting hindi alamin, at ang ilang pook ay mas mabuting huwag nang pasukin.